Hey guys, gala-gala muna, pauwi na kami. Sa loob ito ng ano ay. Ano to? Basta ayan o, sa taas siya. Sa loob, may bubong sa loob, park. Tapos ayun, tubig oh. Ayun. Ayun guys. Ang lamig dito sa loob. Grabe, uwian na kami. Ayan o. Ayun guys. Sa loob ito eh. Ang lamig. Ayan o. Ayan. Ayan, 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 ayan. Bye-bye. Uwi na kami. Ayan. Pero maganda rin kaya dito. Maganda rin magpicture dito. Meron ba ako picture dyan? Hi guys. Uwi na kami. Ayan o. Uwi na kami. Oy, patabi, may taong dadaan.
Okay. Okay na? Okay na.
Tara.
Tama. Alam mo si Kalaba.
Alam mo yung boses niyo nag-iiko eh. Ang lalaking bato. Ayan o. Ano kaya yan? Paniki? Eroplano? Paniki? Dito kami sa loob ng kuweba. <laughs> Say hi. May 107 na akong subscriber. Let's go. Oh, wow. Hala. Ang lamig dito. Ang lamig. Ayun, oh, may kalaman. Ayun, oh. Middle niya. Ayun. Ayun guys, dito kami sa loob na ano to? Loob ito eh, oh. Ayun guys, may tubig guys. So, ligo tayo guys, oh. Ayan. Ang ganda niya. Tapos ka na. Ayan, ganda dito sa loob. Ikaw muna. Nagba-vlog lang ako. Ayan guys, oh, ang ganda.
Padaan mo na bago maura.
Hindi naman ako.
One, two, three. Okay.
Ang lamig dito, di ba? No? Ang lamig dito.